Rob Pelinka ititrade si Gabe Vincent kapalit si Marcus Smart ng Washington Wizard. At Lakers at Bucks trade kay Giannis itutuloy na. Pero bago yan, matapos ang halos isang dekada ng pagkakahiwalay, muling umaalingawngaw ang posibilidad na magsama muli sina Russell Westbrook at Kevin Durant at sa pagkakataong ito sa Miami Heat. Matapos ang maikling pananatili ni Westbrook sa Denver Nuggets, kung saan nagtapos na ang kanyang kontrata, siya ay isang unrestricted free agent na ngayon. Sa kabila ng limitadong oras sa court, nagpakita pa rin siya ng lakas bilang bench spark plug, averaging eight point nine points, four point five assists at three point three rebounds sa loob lamang ng eighteen minutes na playing time. Samantala, si Kevin Durant ay tila nagnanais na muling magbagong direksyon. Pagkatapos ng disappointing playoff exit ng Phoenix Suns, lumalakas ang balitang nais niyang maghanap ng panibagong simula. Isa sa mga tinutukoy na nais niyang puntahan ay ang Miami Heat, isang koponang kilala sa pagiging palaban at may win-now mindset. Sa kabila ng kanyang edad na thirty-six, hindi pa rin bumabagal si K D. Sa katunayan, nagtala siya ng twenty-seven point one points, six point five rebounds at five assists kada laro nitong season. Patunay ito na kaya pa niyang makipagsabayan sa mga batang superstar ng liga. Ang pagpasok nina Durant at Westbrook sa Miami ay maaaring magbigay ng bagong pag-asa sa Heat, lalo na sa pagkawala ni Jimmy Butler. Bukod sa kanilang experience at leadership, may chemistry na rin silang dalawa mula sa O K C days. Kung matutuloy ang reunion na ito, maaring ito na ang susi ng Miami upang muling makabalik sa finals at makakuha ng championship. Samantala, tumungo naman tayo kay Marcus Smart. Ang Washington Wizards ay nasa gitna ng isang malaking rebuild, kaya sunod-sunod na ang kanilang mga hakbang para palitan ang mukha ng kanilang koponan. Matapos nilang ibitaw si Kyle Kuzma, target naman nilang isunod si Jordan Poole at ngayon, idinadagdag na rin nila sa trade block si Marcus Smart. Si Smart na isang former Defensive Player of the Year at kasalukuyang thirty-one-year-old ay tila hindi naswak sa direksyon ng rebuilding ng Wizards. Bagamat may edad na, nananatili siyang valuable sa maraming team na naghahanap ng defensive presence at veteran leadership. Noong nakaraang season sa Memphis Grizzlies, nag-average siya ng thirty minutes per game, ngunit bumaba ito sa twenty-one minutes per game bago siya matrade sa Washington, kung saan eighteen minutes per game na lamang ang kanyang nalaro sa fifteen games. Isa sa mga naging malaking hadlang sa kanyang performance ay ang sunod-sunod na injuries. Sa huling dalawang season, one hundred sixty-four games ang naging available pero sixty-four games lamang ang kanyang nalaro. Gayunpaman, hindi maikakaila ang kanyang epekto sa court, lalo na sa defensive end. Ngayong playoffs, kitang-kita natin kung gaano kahalaga ang mga guards na may defensive grit tulad nina Alex Caruso, Lu Dort, T J McConnell at iba pa. Kaya't hindi malayo na ang mga team tulad ng Los Angeles Lakers ay maging interesado kay Marcus Smart bilang perimeter defender. Ayon nga sa mga analyst, pwede nga daw i-trade ng Lakers si Gabe Vincent at iilang mga draft picks para kay Smart. Sa kabilang banda, may lumabas na ulat na hindi pa rin sumusuko ang Lakers at si Rob Pelinka sa pagnanais nilang makuha si Giannis Antetokounmpo. Kahit nagpahayag na si Giannis na mananatili siya sa Milwaukee, may posibilidad pa rin na magbago ang ihip ng hangin kung maisipan ng Bucks na magsimula ng rebuild. Kung mangyari ito, maaari nang maging agresibo ang Lakers sa pag-aalok ng trade package na binubuo ng mga rising stars at future draft picks para sa Greek Freak. Ano sa tingin ninyo mga tropa? Posible nga kaya ang mga trade na ito?